Good evening, mga Mars. Magluluto tayo ng sinigang. Hapunan naman. Mga bata, yan. Ilalaga muna natin yung buto-buto. Ito na yung aking mga ingredients. Meron tayong okra, labanos, kangkong. Yan yung aking isasahog mamaya. Gayatin. Gayatin sa Tagalog. Yung mga ingredients, mga Mars, balatan ko na yan. Kasi ayan na yung ulan. Ito, labanos. Isang labanos lang, mga Mars, kasi masyadong madami. Ayan, hindi naman kinakain yan. Walang kumakain yan. Ano na natin, Mars? Yung labanos. Ayan. Ito naman. Ganito tayo, Mars, magbalat ng labanos kasi para hindi siya maubos. Pag binalatan mo yan, hindi ka marunong magbalat ng manipis, ubos yung laman niya. Ganyan lang yung pagbalat niya. Ayan, mga Mars, iwasan na natin. Yung kumakain ito, Mars, sa amin, yung bunso ko. Yung kutsilyo ko kasi pang kayod siya. Kaya ginagamit ko. Ayan, mga Mars. Malakas ang ulan, yung naririnig yung patak-patak. Ano, mga Mars, sa bubong yan. Kaya pasensya na kayo. Ayan. Isang labanos lang, mga Mars, yung ano natin. Te, pakikuha mo nga ako lagay ng kangkong ko. Yan.
Bawasan lang natin yung dulo, pero wag na natin hatiin kasi para ano, buo yung ano ko sa maliliit lang naman kasi siya. At wala tayong ilalagay na luya. Yung siling green. Lagay na natin dito. Ang kamatis natin mga Mars, bumili pa si Bunso. Bunso ni Mars.
Ayan, no, ako kanina, Chang eh. Buhay mo sa Chang, naisip ko lang si Amay. Hindi sila mag ano doon, Chang, no? Tayo ng mga gulay, Chang, no? Para may naaani sila, nalulutuin sila, gano'n lang nila. Sorry, Chang. Dugaga ko. Oh.
Hiwain natin sibuyas mga Mars. Tapos kangkong, wala pa yung ating kamatis. Pero itong sibuyas, ilalagay ko na to dun sa pinakuluan ko.
Ang
Ano gagawin ko dyan?
Hindi lang ako.
Ah?
Hindi na lang tapos ano. Sabi ko nga.
Tayo muna natin. Balik tayo mga Mars sa ating video. I-ano natin yung kangkong na para ilagay natin sa ating sinigang na buto-buto. Mga bata kasi, kung ako lang, isda na lang yung gusto ko kasi mga bata. Mga isda na kinakain namin na pang probinsya lang, ayaw ng mga bata. Kawawa naman.
Oh, yabang-yabang ni Negra, oh.
Ngayon natin.
Sabi Angela, oh. Sabi raw ng nanay niya, anong gagawin ko? Wala pa akong sahod. Di ba sabi niya sa'yo, kaya niya? Kaya niya basta kaya niya.
<laughs>
Pera niya. Eh, sabi ni Angela, oh, nagpapasok na daw sila, pero wala daw sila mga gamit.
Ilunod na natin mga Mars yung ating kamatis. Yan, para habang kumukulo.
Lagay natin, mga Mars, yung gulay na.
Pagkalagay mo, mabilang ka ng mga 5 seconds, tapos patayin mo na.
Kasi malambot na. Sabay na natin yung kangkong natin.
Para na masarap.
Ayan.
Hindi ano.
Ayan. Ay, sus. Ayan.
Sino yung bumabaril? Yung babae? Ha?
Mga 5 minutes.
Partner na silang dalawa eh, no?
Ano na yan, lumambot na yung gulay. Patay na natin. Lagyan natin ng ano, pang-asim natin. Ayan, nalagyan na natin yung ating sinigang mix. Ayan. Para ano na, si yung kangkong ay luto na. Ayan na mga Mars, mamaya. Pakita ko sa inyo paghapunan na. Bye na. Huwag kalimutan mag-like, share, subscribe sa aking YouTube channel. Bye na mga Mars. Magandang gabi. God bless you all. Yan, luto na mga Mars. Kakain na kami. Ito yung sausawan. Kain na mga Mars. Maingay yan, oh.